Pilay-pilay.
Oo, hindi naman po ako natapilok pero gano'n, parang na siguro napitan ng ugat kasi eto, oh.
Upo ka. Hindi ka natapilok pero nakita mo yung lakad mo, hindi mo maidiin.
Mm, parang bigla na lang may kumirot dito na parang ugat ta's ang sakit ta's sa gabi kahit naka-steady lang siya,
Mm.
Hmm.
umaatake siya, gumuguhit yung sakit.
Kahit wala kang ginagawa, sumasakit siya.
Wala.
Kailan siya nagsimula?
Siguro pang three days na po ngayon.
Okay, siyempre naapekto na yung lakad mo eh. Hindi mo maidiin. Sige, higa ka dyan.
Hindi ko siya malapat.
Hindi mo mailapat. Baka tumataas yung ano mo, uric mo. Ah, nagpa, kail, nagpa-blood chem ka na ba?
Hmm.
Hindi pa.
Wala pa.
Pero wala kayong, kumbaga, sa pamilya nyo, wala kayong mga diabetic, mga ano, wala naman ganyan.
Wala.
Hindi mo maidiin. Pero hindi ka natapilok. Ano yung huling ginawa mo?
Hindi.
Naitadyak mo ba to sa mga ilalim ng ano?
Hindi, wala.
Minsan kasi nasa isipan natin yung mga, yung mga ganyan, no?
Oo, yung parang nasa ano, hindi po.
Lalim.
Mga, oh, mga paa ng ano. Minsan naisisipan natin. Pero walang ganon.
Wala, as in wala, yung mga normal lang na galaw sa bahay pero hindi ko naman na maling tukod or what, hindi.
Pag ginanyan ko,
Medyo masakit, pakirot, 'yan sa bandang gitna po, eh.
konting ano lang, yan, ganyan.
Wala masyado, 'yan, 'yan, mm.
Dito, ito. Alam mo, ganunin ko lang. Oh. Sandaliri lang, masakit na agad. Naipit. Hindi siya dito.
Hindi.
Dito. Okay.
Ah.
Roy, pahing tissue. Saglit. Mm. Diretsong pamunas na. Pag nag-gloves ako, sobrang dulas. Pag naglag ng oil. Ang mga nagko-comment dyan, bakit di kasi gumamit ng gloves?
Ayan, masakit, ah.
Hindi talaga ako gagamit ng gloves. Relax lang.
Ah.
Thank you. Ganito rin nangyari kahapon sa lalaki. Pinirat ng nanay niya yung paa niya. Ganito nangyari. Hindi niya maidiin.
Oo. Ano lang siya, eh, guhit lang na gano'n masakit.
Naipit yan. Okay, pahinga no. Bawal.
I'd rather have the one. May matitira rito konti na lang, pero kaya mo nang iano to. Mga tatlong araw, apat na araw, wala na yan.
Maituwid.
Kaya mo na siyang idiin.
Ah.
Naka-vlog yan. Naka-record yan.
Kung mahirap i-trace yung wala ka namang ginagawa, wala lang, hindi ka naman nakasipa ng ano, <laughs> bigla na lang sumakit. Yan ang mahirap i-trace. Hindi siya ordinaryong tapilok.
Yun nga, eh, ta's nagtataka ako sa gabi, nire-relax ko siya, kahit nakapatong lang talagang gumuguhit yung sakit. Kagabi nga naiiyak as in umiiyak na ako sa sakit kasi wala, as in kirot ng kirot.
Kaya na.
Mm, mas okey na kaysa sa kaninang grabeng sakit.
Ngayon, doble-dobleng diin pa yun to. Testing mo nga. Sabi ko sa'yo, may matitira pang konti rito, pero mas bearable na siya. Mga three to four days. Okay na yan.
Kagabi pakiramdam ko, sabi ko nga, "Tingnan mo nga kung namamaga, pakiramdam ko lubo na."
Tingnan mo, tapak mo nga. Tingnan mo nga. Kung na, humina na siya.
Oo, medyo mahina na, kaya ko na isuot yung tsinelas, eh.
Thank you, Lord, syempre.
Kasi kanina sa ginaganyan ko pa, oh, dahan-dahan kasi unting bangga lang ang sakit talaga.
Ganito kasi yung itsura ng paa natin. Ganito. Tandaan nyo, ganito. Ganyan yung itsura ng paa. Sa kanya, ang sumasakit dito.
Oo, 'yan.
Yan, ganyan.
Mm.
Tsaka dito. Yung isa kasi kagahapon, yung mag-ina, ginanyan daw siya ng nanay niya.
Ah.
Ngayon, ikaw, maaring napilipit siya sa higaan or ano, inipit mo yan, kumbaga, ganun lang yun kaya hindi mo maalala. Maaring humiga ka o umupo ka ng pag ganun.
Parang dislocate, gano'n.
Oo, nausog lang ng konti, kaya ang ginagawa ko dyan.
Yeah, flat.
Hmm.
Pero kita mo naman, ayos na, naisusot mo na yung tsinelas mo.
Oo, mabilis na.
Nga.
Kasi kanina sa bahay, Diyos ko ganyan pa talagang dahan-dahan.
Tsaka ilakad mo ganun, no?
Mm. Hirap na hirap ako kasi hindi ko talaga ma-flat. Umiiyak nga ako kagabi sa sakit kahit naka pinatong ko na lahat.
Sige nga, lakad ka nga.
Kaya meron onti pa pero hindi na gano'n. Ayan, napapulto na nga, oh.
Sabi ko sa'yo, konti matitira yan. Konti lang. Pero three to four days.
Wala na, ay naku, salamat.
Okay? Thank you.
Thank you.
Simple, masakit yan eh.
Mm. <laughs>